Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Ano ang I Q ni Albert Einstein? Ang napakatalino na physicist ay talagang hindi nasubukan, ngunit hindi nito napigilan ang ilan sa pagtantya kung paano siya makakapuntos. Mayroong mahabang listahan ng mga headline ng balita tungkol sa mga bata sa iba't ibang bansa na naiulat na may mas mataas na I Q kaysa kay Albert Einstein, ang theoretical physicist na ang mga ideya ay nagbago sa konsepto ng realidad ng sangkatauhan at humantong sa maraming imbensyon, mula sa telebisyon hanggang sa mga laser. Walang tamang pagsubok para masukat ang I Q ni Einstein ang problema. Wala talagang makakapagsabi kung ano ang I Q ni Einstein. Walang indikasyon na siya ay nasubok. Sa katunayan, ang pagsubok sa I Q ay nasa simula pa lamang ng mga yugto nito noong unang bahagi ng nineteen hundreds, nang si Einstein ay unang lumitaw bilang isang siyentipikong luminary. Simula noon, ang mga pagsubok ay nagbago ng malaki. Ang pinakamataas na marka ng I Q na itinalaga ng WISE I V, isang karaniwang ginagamit na pagsusulit ngayon, ay isandaan at animnapu. Ang iskor na isandaan at tatlumpu't lima o pataas ay naglalagay ng isang tao sa ikasyamnapu't siyam na porsyento ng populasyon. Ang mga artikulo ng balita ay kadalasang naglalagay ng I Q ni Einstein sa isandaan at animnapu, kahit na hindi malinaw kung ano ang batayan ng pagtatantya na iyon. Kung Google mo ang Einstein's I Q, makakakuha ka ng maraming resulta, ngunit wala akong ituturing na kapani-paniwala, sabi ni Dean Keith Simonton, isang propesor emeritus ng psikolohiya sa Unibersidad ng California, Davis at may akda ng The Genius Checklist, nine Paradoxical Tips sa paano ka magiging isang malikhaing henyo. Ang isang pangunahing problema sa mga pagtatantya na nakita ko ay malamang na pinagsasama nila ang intelektual na kakayahan sa mga tagumpay na partikular sa domain, paliwanag ni Simonton, na noong two thousand six ay naglathala ng isang pag-aaral sa journal Political Psychology kung saan tinantya niya ang mga I Q ng apatnapu't dalawa U S presidents. Siyempre si Einstein ang pinakadakilang theoretical physicist ng ikadalawampung siglo, kaya malamang na mayroon siyang superlatibong I Q. Ngunit idinagdag ni Simonton, kung susuriin mong mabuti ang maagang pag-unlad ng intelektual ni Einstein, ang kanyang I Q ay tila hindi gaanong kapansin-pansin. Ang eksperimento sa pag-iisip ni Einstein noong siya ay teenager ay nakatulong sa mga siyentipiko na matukoy ang kanyang I Q. Si Jonathan Y., isang katulong na propesor ng patakaran sa edukasyon at psikolohiya sa Unibersidad ng Arkansas na nagsusulat tungkol sa pag-aaral ng katalinuhan para sa Psychology Today, ay naninindigan na maaaring mataas ang marka ni Einstein dahil sa mga kakayahan na ipinakita niya sa kanyang trabaho. Itinuro ni Y ang sikat na teenage thought experiment ni Einstein, kung saan nakikita niyang hinahabol ang isang light beam, na, kasama ng natuklasan ng mga siyentipiko noong nineteen nineties na ang bahagi ng utak ni Einstein na nagpoproseso ng three-dimensional na visualization ay mas malaki kaysa karaniwan, ay nagmumungkahi na si Einstein ay napakahusay sa spatially, paliwanag ni Y. Sinabi rin ni Y na ang pagpili ni Einstein ng siyentipikong espesyalidad sa kanyang sarili ay nagpapahiwatig din na siya ay nagkaroon ng mataas na marka. Ang mga taong nakakuha ng P H D sa mga lugar tulad ng pisika ay may posibilidad na magkaroon ng napakataas na I Q, isang kombinasyon ng kakayahan sa matematika, pandiwa at spatial na pangangatwiran, sabi ni Y. Ito ay ipinakita sa isang stratified random sample ng populasyon pati na rin sa loob ng isang sample ng mga individual na may likas na kakayahan na sadyang pinili upang maging nasa pinakamataas na isang porsyento ng kakayahan o I Q. Ang ipinahihiwatig nito ay kung ang isang tao ay isang pisiko, malamang na sila ay higit sa average sa I Q kumpara sa pangkalahatang populasyon. Ang I Q ni Steve Jobs ay kapantay ng kay Einstein. Maaaring nailagay niyan si Einstein nang hindi bababa sa isang par sa yumaong co-founder ng Apple na si Steve Jobs. Tinansya ni Y na si Jobs ay may mataas na I Q na isandaan at animnapu, batay sa sinabi ni Jobs na minsan bilang isang grader sa ikaapat na baitang, siya ay sumubok sa antas na katumbas ng isang high school sophomore. Ang ideya ng pagtatangkang tansyahin ang mga I Q ng matagal ng patay na mga higanteng intelektual ay hindi na bago. Noong nineteen twenty-six, ang mananaliksik na si Catherine M. Cox ay naglathala ng mga pagtatantya ng mga I Q ng tatlong daan at isang makasaysayang numero, kabilang sina Charles Dickens, Galileo Galilei at Ludwig van Beethoven batay sa mga salaysay ng kanilang mga katangian at tagumpay sa kabataan. May mga nagtatanong kung kailangan bang kalkulahin ang I Q ni Einstein. Hindi ko nakikita ang halaga sa ganitong uri ng ehersisyo, sabi ni Robert B. McCall, isang propesor na emeritus ng psikolohiya sa Unibersidad ng Pittsburgh. Ang mga sikat na tao ay sikat sa kanilang mga aksyon, at dapat nating ipagdiwang ang mga pagkilos na iyon sa karamihan. Dagdag pa, marami sa kanilang mga kontribusyon ay maaari lamang na may katamtamang kaugnayan sa nasubok na I Q. Maaari kang maging matalino, o magawa sa maraming paraan na bahagyang nauugnay lamang sa I Q.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?